Patuloy ang mahigpit na pagpapatupad ng Comelec Checkpoint sa lungsod ng Ilagan bilang bahagi ng paghahanda para sa nalalapit na halalan. Sa panayam ng IFM News Team, sinabi ni Chief Investigation Police Major Junneil Perez na mahigpit na ipinatutupad ng Ilagan City Component Police Station ang Comelec Gun Ban, kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang pagbiyahe o pagdadala ng baril sa lansangan. Ayon kay Police Major Perez, kaakibat ng kanilang hanay ang Comelec at ang komunidad sa pagsiguro or pagsigurong magiging ligtas at mapayapa ang eleksyon. Nagpaalala rin siya sa mga botante na maging mapanuri at pumili ng mga sumusunod na leader na may malasakit at katapatan sa paglilingkod sa bayan.
Yes, sa ating mga kababayan, ano, minamahal na mga kababayan, lalong-lalo na ang ating mga tumatakbong mga kandidato, ano, na makipagtulungan lang po sa ating kapulisan, ano, huwag pong ilagay ang ating mga desisyon o ating mga hakbang sa ating mga kamay. Ano, meron po tayong kapulisan na tatakbuhan, meron po tayong kapulisan na dadamay sa atin pag nangangailangan tayo ng mga seguridad, ano.
Yan ang naging mensahe ni Police Major Junneil Perez sa mga tumatakbong kandidato sa lungsod ng Ilagan.
IFM News.